Hello guys, today is Friday, today is busy day, so today is cleaning day. <laughs> Naglinis tayo ngayon dito sa Majlis. So wala tayong kasama kasi mas gusto ko pa magtrabaho mag-isa kaysa may kasama. Alam niyo na kung bakit relate ang mga OFW dito. Mas masarap magtrabaho mag-isa kasi nagagawa niyo lahat, lahat, lahat ng gusto niyo nang walang kumukontra at nang walang nakikialam. So guys, mag-i-start tayo from here to the pillow. <laughs> English speaking ako na besh. Ayan o. Maglinis tayo, mag-start tayo dito guys. Start! Mas masarap kasi gumalaw, walang nakikialam sa galaw mo. Walang maraming reklamo. Kung kasama ka nga, puro reklamo nga, eh bakit ko pa gagawin? Kaya kasamahin pa. Kung magtrabaho ka solo, hayaan mo siya kung ano ginagawa niya. Masarap magtrabaho ng tahimik, may peace of mind, di ba? Magagawa mo ng maayos ang trabaho mo. Hindi yung may magrereklamo, ganyan, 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 ano, ganyan. Ha? Hindi yung gano'n. Kung gusto mo magtrabaho, magtrabaho ka, hindi yung puro ka lang. Puro ka salta. Matanda-tanda mo na nga, hindi ka pa magbago. 2025 na nga, hindi ka pa magbago, ganyan pa rin ugali mo. Ay, nako.
Oh my God!
Sa totoo lang, mas masarap magtrabaho sa bahay pag wala kang kasama katulong mo. Yung parang amo, yung parang bida-bida. Gano'n. Diba? Mas nagagawa mo ng maayos ang trabaho mo. Hinihingal ako ganun pa lang. <laughs> Pero inuuna ko muna kasi ayusin yung mga unan bago ako magbukas ng mga table. Kasi nga, mas mapapadali ang iyong trabaho pag nakikita mo maayos na. Diba? May mga kasama din na kayo guys na bida-bida. Loko-loko nga. Akala mo eh amo, kung makautos, kung makapag ano. Hindi ganyan, hindi ganito. Tapos sa sarili niya pagkakamali, hindi niya nakikita. Hindi nakikita yung sarili niya pagkakamali, ang nakikita niya lang yung kapwa niya. At pag alam niya nagkamali ang kapwa niya, tatawanan niya. Ganon siya kalupit, ganon siya katindi. Di ba? Alam mo kung hindi lang masama pumatol sa matanda, nanapak na ako, talaga. Pero iniisip ko pa rin syempre, nandito tayo sa ibang bansa. At tayo lang ang malawak ang pangunawa, tayo na lang ang umintindi. Kaysa patulan natin yung mga walang kwentang bagay at mga walang kwentang tao na akala mo ay magaling. Ay, naku, buhay. So, pupunasan na natin yung lamesa, guys. Kasi, pagalawan muna natin itong ating basahan bago natin punasan ang ating lamesa. Alam ko yung mga ibang OFW relate na rin sa may mga merong kasama, di ba? Kasi ako dati nagtrabaho ko sa Saudi, mag-isa ko lang. Wala akong kasama, kaya nagagawa ko lahat ng gusto kong gawin. Kunwari, gusto mo trabaho mo, di ba? Pero syempre, mapagpahinga na maayos. Pero kung may kasama ka, at tapos ka na sa ginagawa mo, at siya hindi pa, obligado, tutulungan mo kasi alam mo kung bakit. May masasabi at masasabi sa'yo, guy. Nakaw! Diyos ko.
Sasabihin niya, hindi ba lang ako tinulungan? Uupo-upo na doon. O di ba? Wala kang peace of mind, di ba? Wala kang ano, wala kang choice kung itulungan siya. Wala ako kasing kasipsipan dito, kachismisan, kaya kayo na. So, yun na nga. <laughs> Tulad ngayong umaga, hindi ko alam kung nananadya siya o alam mo yung trabaho niya, ay nasa sala, isang sala lang yung tayo. Pinatagal niya, natapos ako maglinis ng sala sa taas, pero yung rooftop hindi pa. Kasi inuna ko nga dito kasi alam ko, Friday ngayon, kailangan natin maglinis. Siya, ang iniisip niya yung sala niya lang. As in talaga pinagalan niya hanggang ngayon, nagbabacuum siya, ewan ko kung nandun pa siya nagbabacuum. Maghihintay lang talaga siya matapos para ako maglinis dito. Hindi ko naman na sa kanya inaasa ito pag andito ako kasi mas gusto ko naglilinis ng ako lang dito. Mas masaya pa buhay ko kaysa kasama ko siya. Yung maiinis ka na pag nakikita mo yung pagmumukha niya na nakasimangot, ang dami reklamo, di ba? Masira ang araw mo ba? Ay, naku. Hindi ka makakapag-isip na maayos, hindi. Sisiraan niya yung araw mo. Kaya, sa kahit hindi mo siya pansinin, kahit hindi mo siya, ano, isipin mo na lang yung trabaho mo, hindi mo pa rin masasabi yun. Basta talagang pinuntahan ka na ng inis sa kanya. Ay, nako. Ay. Ayan, ito lang na mesa na to yung punasan natin tsaka yung ibang lamesa. Magpupunas na tayo. Para magkatapos ito, vacuum naman. Tapos sa vacuum, hindi na makapagsalita kasi naiinis yun. Sana lang, naririnig na lang din ako kasi naka-headset lang ako. Naka-earphone lang ako. Kaya mga guys, mag-comment nga kayo kung may mga kasama ba kayo ganito. Bida-bida ng pamumuhay ang ilang amo. Lahat na lang ng tao na pupunta rito, katulong na pupunta rito nagagalit siya. Sa kilos nila. Pag hindi mo nga, eh, mga katulong, mga yaya lang naman yun. Hindi naman nila trabaho sa trabaho namin dalawa na maglinis ng bahay. Kung ano pa mga pinagsasabi doon sa mga yaya, ay naku. Yung kesyo ganito, yung mga ano, ganyan, ganyan, hindi man lang pinunasan, hindi man lang linisan, hindi man, ganon. So, nakakabwisit, diba? Sa akin niya lahat sinasabi, sabi ko sa kanya, sabihin niya sa mga yaya, kumprontahin niya, hindi yung sa akin siya nagsasabi, kasi pag sa akin siya nagsasabi, <laughs> automatic ako nagsasabi sa mga yaya. So, ibig sabihin, sino mapapasama? Eh, di ako. Kasi isipin ng mga yaya, ako nag-aamo-amuhan dyan. Ay, nako. Behind the scene, hindi pala ako yun. <laughs> Kasi ako, inaano ko lang yung sinasabi niya, ina-apply ko lang para ano. Pero, pinapaliwanag ko lang din naman sa mga yaya yung sinasabi niya. Sabi ko, yun lang ang sabi niya. <laughs> Kung masasaktan yung mga yaya, choice nila yun, hindi ko choice yun. Diba? Kasi naman, nagtrabaho rin akong yaya, diba? So, alam ko din yung patakaran ng yaya. Bata-bata ka lang. Yun yung pinirmahan mo kontrata. Pag may nangyaring masama sa bata, kasalanan mo yan. Hindi niya naman kayang ipag-itang, ano yun yung sasabihin na, ah, ganito kasi, inabi ko kasi gawin niya yung ganito. Hindi niya magagawa. Hindi niya mapagtatanggol yung yaya. So, sino mapapahamak yung yaya? Di ba? Buhay. Yan, mga cameraman. <coughs> Natita, inuubo pa tayo niyan. Inuubo kasi ako, guys. Ayan, Ito, paghingahan ko lang ba? <laughs> Yung ma-open ko lang sa inyo, yung mga hinanaing namin lahat ng mga katulong ng yaya sa isang tao lang. Actually, yung mga yaya wala dito. Nasa kabilang bahay sila ngayon. So, ang naiwan, kaming dalawa lang. Kaming dalawa lang ang magkasama. So, nakakairita. Nakaka-bullshit. Nakakainis. Oh. Wala na akong masabi sa kanya kundi very, very, very nice. Nice technique. Ngayon, hinayaan niya ako maglinis dito. Tapos, alam mo kung ano nasa isip noon? Nakatanga lang ako dito kasi yun yung lagi sinasabi niya sa mga yaya eh. Wala naman daw akong ginagawa dito, nakatanga lang. Wow! <laughs> Diba? Ang galing. Nakatanga lang ako. Sana all. Sana all, nakatanga lang. Hindi ko maglinis.
Ganito ginagawa ko, punas-punas muna bago mag-vacuum. Meron pa kami ano yan kasi, ano, bakit? Maraming problema ng ugali. Ang first, ang una ko dito, syempre, mga buhan pa lang tayo dito. Titignan natin ang ugali niyan. Ang mga nakakasama natin. Titignan natin kung anong klaseng tao sila, di ba? So, nakita ko, na kada na lang may pupuntang katulong dito, o may isang katulong dito, na sinisiraan niya ako. Oo. Alam mo yun, yung sabi niya, nakaupo lang daw ako na nakaupo, laro lang daw ako ng laro, ganun. Tapos, ang sarap ko daw sa, ano, sasapakin niya ba ako? Ang sarap niya daw akong sapakin, naka-record lahat yun. Pero hindi ko siya kinumpronta kasi mas malawak yung pangunawa ko sa kanya, yun na lang iniisip ko. At ano, alam ko naman kung anong ginagawa ko, alam ko naman kung ano yung nangyayari sa buong araw, di ba, na ginagawa ko. So hindi ko kailangan ipaliwanag yung sarili ko sa mga tao walang kwenta at walang utak, alam mo yun. Yung mga katulong na nakikinig at naniniwala sa kanya. Kaparehas din niya yun. <laughs> Alam mo yun? Magkaugali sila nun. Kaya ganun na nagtiwala o naniniwala sila. Wala pa nga kayong basehan, eh. Hindi nyo pa nakikita yung nangyayari sa loob ng bahay kasi hindi naman kayo taga rito sa bahay na to eh. Pero pinaniniwalaan niya yung salita ng isang tao na walang kwenta. Diba? Awa-awa siya, paawa ipe, ito ganyan. Oh, hindi nila alam na lahat. Hindi nila alam lahat. Nagawa-gawa niya lang yun. Ganun katindi. Ganun katindi ang lola niya, besh.
Lahat na pupunta kami dito, sinisiraan niya ako. Na ano daw, lagi na lang siya ang gumagawa, pagod na pagod na daw siya. Lalo na pag may bisita dito. Oh, alam mo yung pigil na pigil ka, kontrolado, kontrolado mo yung sarili mo na huwag kang papatol, huwag mong siyang patulan, huwag mong ano, kasi alam mo kung bakit, kulang sila sa pag-iisip. Sila ang kulang sa pag-iisip, kasi ikaw. Sila yung kulang sa aruga, mga gano'n. <laughs> Kulang sa aruga ng mga magulang, di ba? Ako, kahit nawala ng maaga yung nanay ko, na-apply ko sa sarili ko yung magandang asal. Kahit na sabihin, ano, na marunong pa rin ako makisama. Ganito yung bunganga ko, aminin ko sa inyo, prangka ako, pero nasa tama yung mga pinagsasabi ko. Kung masasaktan sila, choice nila yun. Kung magagalit sila sa akin, choice nila yun. Hindi ko inaano sa sarili ko. Diba? Hindi ko inaano na malinis yung sarili ko. Kasi total naman, nakikinig sila sa mga sabi-sabi. Sa mga paninira ng tao, di ba? Kaya hayaan mo lang sila. Mahirap makipagsabayan sa mga taong walang utak. Yun na lang nasa utak ko. <laughs> Sila, kulang sila sa aruga, kaya siguro sila ganun. Yun na lang iniisip ko. Kaya patulan mo. Diba? Pag pinatulan mo, ikaw pa mapapasama kasi ganyan ang ugali mo, di ba? Hanggat kaya mo magpasensya, hanggat kaya mo magtiis, magtiis ka. Lalong-lalo na, nandito ka pa sa malayong lugar. Lalo na, nandito ka pa sa ibang mga lahi. Hayaan mo lang sila. Hayaan mo lang sila kung magalit sila sa'yo, kung ano man ang ano nila sa'yo, di ba? Guys, mag-ano na lang tayo guys, magbabacuum, tapos na tayo. Ito lang lababo. Pinaras ko lang itong lababo kasi tumatagal. Sabi na sila siya.